Paano nga ba man natin maiwasan yung mga hindi eskwaladong bahay o mali ang pagkaka-layout at ano ang magiging consequences nito, ano ang magiging disadvantages nito pagdating sa finishing? So yan ang pag-uusapan natin ngayon, kung paano natin maiwasan yan. So ano pang hinihintay natin? Tara na, intro muna. So good day mga ka-DIY. So andito na naman tayo sa aking channel na Pinoy DIY TV. So ngayon ang topic natin ngayon ay kung paano maiiwasan yung hindi eskwaladong pagkaka-layout sa bahay. Kasi makikita nyo yan kapag itinayo na yung bahay at lalo na kapag nandun na sa finishing. So siyempre ang pagle-layout niyan mga ka-DIY ay magsisimula muna tayo sa batterboard. So ang batterboard, napakalaking role niyan at o ginagampanan niyan para maging maayos at magandang tingnan ng ating bahay. So siyempre kukunin muna natin yung perimeter line, di ba? So kapag nakuha na natin yung perimeter line at masukat na natin yung mga building line natin, so dyan na tayo mag-uumpisa ng paggagawa ng batterboard. Kung yan, tulad niyang nakikita nyo na yan, na yung mga kahoy na yan, nakaset up na yan, at may tansi. So para makuha nyo yung tamang ipag-ieskwala nito, kukunin nyo muna yung sukat mula sa perimeter line hanggang sa building line. So kapag nakuha nyo na yan, so gagawa na naman kayo ng isang tansi para doon sa sentro, para doon mismo sa may batterboard. So sa pagle-layout ng batterboard, tulad ng mga yung sa nauna kong video, so wag na wag kayong gagamit ng steel square, lalo na kung maliit na steel square. Kasi sa totoo lang, sa konting sablay nyo sa pagle-layout niyan, sa tansi, pagdating niyan sa dulo, malaki na ang diferensya niyan. Kahit sumablay kayo ng 5 mm dito sa unahan, pagdating niyan doon, kung malayo ang tansi nyo, ang malayo ang sukat ng building line nyo. So pagdating niyan doon, aabot yan ng 3 to 5 cm.
So maraming nagkakamali sa ganyan. So ang magandang pang layout dyan mga ka-DIY ay ang ordinary or marine plywood, kahit 1/4 na plywood lang. So kailangan may matatag yan na tuntungan. Dapat makapwesto yan dito sa kantuhan ng tansi nyo. Dahil kitang-kita nyo dyan kung hindi eskwalado yan. Dahil ang sukat ng plywood na yan ay 4 feet by 8 feet. O kung sa millimeter man ay 1,240 at 1,220 millimeter. At ang kahabaan naman yan ay 2,440 millimeter. So, mas malaki yan ang di hamak sa malaking eskwela. So, dyan, medyo malilimitahan nyo na ang pagkakamali. So, kapag pinesto nyo sa kantuhan, isunod nyo na lang yung tansi. Siyempre, ipapantay nyo muna dun sa building line nyo yung isang side ng plywood. At yung isang tansi, isunod nyo na yon kung sakaling may diferensya. So, kapag huwag nyo muna alis yung plywood, basta yan ang nagiging plantilla nyo. So, kumuha na rin kayo ng sukat, kapareho ng sukat dito sa kabilang gilid, doon sa kabilang gilid naman. Parehong-pareho sukat at ganoon din sa kabilang tansi, sa kabilang gilid. So, kapag nakuha nyo na yan, so hindi pa tayo nagtatapos dyan, maninigurado tayo. Kunin nyo muna yung diagonal measurement niya. Yan. Kung ano yung nakuha nyo rito sa kabila, dapat maging pareho dito sa kabila. Kapag hindi naging pareho yan, meron kayong konting adjustment na gagawin. Pero huwag nyo nang babaguhin tong iskwalado nyo dito. Dahil yan mismo ay iskwalado na. Diyan na kayo susunod. Maaring nagkamali lang kayo sa pagguhit o sa pagtingin sa metro, kaya nagkaganon. So, double check tayo. I-double check hanggang triple check. O hanggat maaari, apat na check. Kasi diyan nagsisimula ang magiging layout ng bahay nyo, ang magiging squareness ng bahay nyo. Diyan magsisimula sa batterboard na yan, sa tansing yan. So, huwag niyong baliwalain yan. So, yung nakikita nyong cross na yan ng mga tansi, yan na ang magiging sentruhan ng column nyo at ng footings. So, kaya nga Diyan mula sa magiging building line nyo, dapat umatras pa kayo ng 1 meter para dyan sa pagkabit ng batterboard. Kasi kapag ipinantay nyo dyan, wala na. Kapag naghukay, masisira na yung batterboard nyo. Kasi ang column, ang footings nyo ay sumusukat yan ng 1 meter, 1,200, 1.2 meters hanggang 1 meter. Pinaka maliit na yan. Lalo pag second floor yung gagawin niyang bahay. So, yung 1 meter nyo iniatras mula sa building line ay tama na yan. Okay na yan. So, dahil mula dyan sa tansi, maghuhukay ka lang naman ng 0.5 meters dyan, 0.5 meters magkabilaan. So, mula dyan sa tansi at mula dyan sa building line nyo, ang layo ng batterboard ay 1 meter, ay mayroon ka pang kalahating metrong allowance. So, hindi na siya matatamaan ng hukay. So, bakit? Ano nga ba ang magiging disadvantage niya mga hindi eskwaladong bahay? So, unang-una makikita niya sa loob ng bahay, sa finishing na, sa tiles. So, may nakikita kayo mga siro na hindi pantay. Katulad niyan, mga gano'n, hindi siro, hindi pantay-pantay. Ibig sabihin, ang bahay nyo ay hindi eskwalado. Dahil ang pagle-layout ng tiles ay sinisimulan niyan sa gitna ng building nyo o gitna ng pinto, ano, depende sa mason, depende yan. So, ibig sabihin, ang latag ng tiles nyo ay papunta sa gilid. Mula sa gitna, papunta sa gilid. So, ang magiging siro niya ng gilid, diyan nyo na makikita na hindi eskwalado ang bahay nyo. So, sasabihin ng iba, pwede namang habulin sa palitada. Oo nga, pwedeng habulin, pero paano naman yung gastos ng may-ari? Ibig sabihin, pag hinabol mo yan, mas lalaki pa ang gastos, mas dadami pa ang semento, buhangin ang magagamit kaysa doon sa na-layout mo na ng pantay. So, kung ano yung kwentada, kung ano yung estimate, hindi na magkakalayo doon. So, saan pa? Saan pa natin makikita ang hindi eskwaladong bahay? So, doon sa eaves, doon sa structural muna tayo, sa structural. Sa structural muna tayo, sa mga king post, sa mga batten, at doon sa allowance, papuntang eaves, allowance ng structural nyo.
papunta ng eaves. So, yun, sa batten nga, sa batten. Kasi kapag yung batten, yung allowance niyan, pare-pareho kasi yan eh, pare-pareho. Kapag hindi nila na-detect na hindi eskwalado ang bahay, yung nag-i-structural niyan, yung batten niyan, pare-pareho yan nile-layout. Pare-pareho ang distansya niyan mula sa king post. So, okay. Na-layout na ang structural, okay na. Ngayon, pagdating sa eaves, makikita niya yung eaves kasi yan yung kisame doon sa labas ng bahay, doon sa bubong na. So, syempre makikita mo yan, at lalong-lalo yung gagawa ng eaves, makikita niya yung diskwalado ng bahay kasi hindi magiging pare-pareho ang putol niya. Okay? At pagdating din naman sa roof, sa roofings, lalong makikita yan kasi yung pagle-layout ng roof ay pantay yan eh. Hindi mo pwedeng itabingi yan pag-layout ng roofings. Lalo yung mga color roof. Kasi may male, female yan eh. May slot yan eh. So kapag itinabingi mo yan, halimbawang idiniretso mo dito sa dulo, siyempre kailangan ipasok mo rin siya doon sa slot nung isang roofings. So kapag habang nile-layout nila yan, nakikita nilang tabingi yan eh. Magiging tabingi yan. So maapektuhan yan din yung sa gutter. Maapektuhan niya. Kasi dito sa dulo okay, pero pagdating na sa dulo, nasa gitna na ng gutter yung room niya. Pero pagdating na sa dulo, eh natatakpan ng gutter. So dyan pa lang, dyan magkakaproblema na yung magro-roofings. So dapat maging responsable tayo mga ka-DIY. Kasi oo nga't hindi sa atin yan, pero pinaghirapan ng may-ari ang perang yan para lang may patayo ng maganda at dream house nilang bahay. So inuulit ko, dito pala sa batterboard dapat maging responsable na tayo para maiwasan natin ang pagkakamali hanggang sa finishing. So okay mga ka-DIY, hanggang dito na lang. Sana suportahan niyo itong ating channel para patuloy tayo makapaghatid ng mga kapaki-pakinabang na mga tips para sa mga ka-DIY natin. So don't forget to subscribe, like, and share. At hit nyo na rin ang notification bell para naman sa mga susunod nating video ay ma-notify kayo sa mga video ko pang may upload. Okay, thanks for watching.